Pasukin muna natin ang Heritage Museum, guys. <laughs> Hindi pa ako napasok dyan. <laughs> Ayan, pupuntahan ko muna si ano, Bruce Lee. Bawal ang ano, camera. Ayan. Ang laki, guys. Ayan, inside not allowed to take a video or photo. Kaya dito lang tayo sa labas mag-video-video, guys. Ayan. Tingnan nyo ano. Wow. Ayan, naikot ko na kayo dito sa Hong Kong Heritage Museum. Bawal mag-video sa loob. Kaya ayan. Dito lang tayo sa labas. Pwedeng mag-video. Pababa na po tayo mga kamatet. Ayan. Comic fan for all.
Yan, tapos na tayong uh, mag-ikot sa museum. Dito sa taas. Malapit lang yan dito sa Shatin. Shatin Taiwai. Pero hindi naman pwedeng mag-video sa loob. Picture-picture lang. Ayan guys. Uwi na tayo at maulan. Maraming salamat. Maraming salamat. Ayan, nag-explore-explore tayo ngayon. Maulan. Araw ng Sunday, October twelve. Nakamot si Lolo guys. Ayan si Lolo, oh, di ba? Comics kasi ang ano nila ngayon. Comics. Ayan. Comics, comedy. <laughs> Favorito ng anong araw. Ayan, ang cute nila, oh, di ba? <laughs> Ayan, thank you guys. God bless everyone. Keep safe po ha. Keep safe tayong lahat and always pray. Thank you so much. Bye-bye.